Ay, talaga naman. Ay! Ay, bumaba ka na dyan?
Baka tatalsik.
Baby! Uy! Ano naman talaga itong batang to? Tumalis ka doon sa duyan. Ang lakas mo naman na ba?
Walang ita, tilamsik ako, kaya hindi ko hawak.
Ikaw talagang bebe. Ikaw talagang bebe ka.
Hmm? Yes, ah. Akyat, akyat. Akyat.
Akyat ka ulit doon. Akyat! Akyat ka doon. Akyat! Bilis! Akyat ka doon, oh.
Oh.
Akyat ka doon, bilis. Aba, aba, aba.
Dali. <laughs> Dali, dali, ah. Be, ah.
Naglalaro.
Be, ah. Toot. Okay. Ito. Hawak mo, dali.
Doon ka na, bilis.
Bumili nga ako sa rice para yung gulay, maipakain kay Ivan yung durog.
<laughs> Oh, Lips, sumampa ka na.
Kasi na naman.
Ivan! Ivan! Aba talaga naman, humarap pa, oh.
Haharap yan ako. Haharap yan.
Ivan! Din, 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 din. Mahulog ikaw!
<laughs>
Uy! Talaga nitong batang to. Baby, mahulog ikaw. Uy! Ano ba? Uy! Ay, talaga naman, oh. Ano ba iyan?